Nakakasakal na. Late lang ako umuwi. Hindi lang ako nakatext at makatawag sa'yo. Ano-ano na pinag-iisip mo?
Ako pa yung di nakakaintindi? Ako pa yung masama? Ako pa yung mali?
O sige, ako na ulit. Kasalanan ko kung bakit naging sunod-sunuran ako sa'yo. Kasalanan ko kung bakit nagpasakal ako sa'yo. Okay?
Kung mahal mo ko, maiintindihan mo ko.
So pati pagmamahal ko, kukwestiyonin mo? Wow, pambihira. Hindi pa ba sapat yung mga pinaparamdam ko sa'yo at pinapakita ko sa'yo? Anong klaseng utak ka? Mabuti pa tapusin na lang natin to.
Sige, mag-break na lang tayo!
Sige, mas mabuti na lang siguro maghiwalay na lang tayo.
Yeah! Pero itong tatandaan mo, hindi hindi ako bumabalik sa mga ex ko!
Di, sorry na. Sinusubukan lang kita. Akala ko hindi ka magalit. Sorry na, love you. Payakap naman dyan. Sorry, mahal ko, love you.